Hello guys, para sa video natin ngayon ay share ko po itong 1 piso na nakuha ko kahapon lang. Bali yung 1 piso po kasi na to ay talagang hard to find at talagang halos wala ka talagang makita nito sa sirkulasyon. Sinuwerte lang ako at nakakuha ko nito kahapon. Inabot ako ng mga 4 na taong mahigit kahanap ng ganitong klaseng piso. Eh, sa wakas, nakachamba rin ako. So ano nga ba yung 1 piso na to na talagang napakahirap ng makuha? Tingnan muna natin ang kondisyon ng 1 piso na to. Kung mapapansin nyo, hindi na siya ganun kaganda. Meron siyang maraming gasgas at marumi na ang coin na to. Pero kahit papano, hard to find pa rin. Ang tinutukoy ko na 1 piso na hard to find talaga, na masasabi kong ito talaga yung hari ng mga 1 piso sa BSP series, ay ito ngang 1 piso na year. Yan po, year 2005. So sa sobrang hirap makakuha nga nito, 4 na taon mahigit ako naghahanap. Kung di lang ako nakabili ng 1 pisong ganito dati, eh hindi ako magkakaroon ng ganitong 1 piso na year 2005. Kaya hindi ko talaga inakala na makakakuha ako sa sirkulasyon ng ganitong 1 piso na year 2005. So yun lang, at sinare ko lang po ang na-hunt ko na 1 piso na year 2005. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Thank you po.